Ang bangis talaga ng Team Lolong. Nanalo na sila kanina at ngayon kasama natin si Ketchup. Siya ang unang maglalaro dito sa ating Fast Money. At syempre, ang gusto nilang mapanalunan ay total cash prize na 200,000 pesos. It's pwede rin manalo kayo ng 200 at sigurado may 20,000 na ang napili niyong charity. Ano ba yon?
Okay, Posh. So, Potion Project.
Potion Project yan.
Okay.
Potion Project, kaya po. Nasa inyo po ang 20,000 winnings ng Team Lolong.
Yan.
At habang si Shaira nasa waiting area, panahon na para sa Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Here we go. Name something na bawal daw gawin ng nanay na kapapanganak pa lang. Go.
Magbuhat.
Bukod sa bola, ano pang kailangan sa larong basketball?
Referee.
Natanggap mo nung Pasko na nasa iyo pa rin hanggang ngayon.
Sobre.
On a scale of 1 to 10, gaano ka kagalante sa iyong kaibigan?
5.
Madalas sumabit sa poste ng kuryente.
Saranggola.
Let's go, Ketchup. Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Something na bawal gawin ng nanay kapag kapapanganak. Siyempre, magbuhat ng mabigat. Ang sabi ng survey. Meron, meron. Bukod sa bola, kailangan sa larong basketball, si referee.
Yan, meron.
Nandiyan pa si referee. Meron din. Natanggap mo ng Pasko na nasa iyo pa rin ngayon yung sobre. Ang sabi ng survey ay wala si sobre.
Wala, naku po, yun lang.
Scale of 1 to 10, gaano ka kagalante sa iyong kaibigan? Ang sabi mo ay 5. Ang sabi ng survey, very good.
Ma'am, taas.
Madalas sumabit sa poste ng kuryente, saranggola. Ang sabi ng saranggola. Wow!
Yes!
Nice one! Nice one!
Ah, left!
Nice one!
Nice one, nice one.
Very good start, Ketchup. Balik na tayo.
Thank you.
Let's welcome back Shaira.
Yes!
Yes!
Shaira, ready?
Ready?
Okay. Good news. Si Ketchup ay nakakuha ng eksaktong kalahati ng kailangan mo, 100 points.
Nice, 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 nice.
That's all you need. Di ba?
Okay, yay!
To get to 200,000, let's get it on. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Ketchup. Now, please give me 25 seconds on the clock. Eto na. Name something na bawal daw gawin ng nanay na kapapanganak pa lang. Go.
Tumayo.
Bukod sa bola, ano pang kailangan sa larong basketball?
Court.
Natanggap mo nung Pasko na nasa iyo pa rin hanggang ngayon.
Damit.
On a scale of 1 to 10, gaano ka kagalante sa iyong kaibigan?
10.
Madalas na sumabit sa poste ng kuryente.
Ibon!
Let's go, Sarah. Madalas sumabit sa poste ng kuryente. Ang sabi mo'y ibon. Ang sabi ng survey sa ibon ay,
Meron yan!
Meron!
Nice!
Ang top answer ay saranggola.
Nice one!
Ang pangalawa dito ay lobo.
Lobo nga.
On a scale of 1 to 10, gaano kakagalante sa iyong friend? Sabi mo, 10. Ang sabi ng survey ay, meron. Ang top answer ay 5. Nasagot ni Ketchup.
Nice one, nice one.
Natanggap mo ng Pasko na nasa iyo pa rin ngayon ang damit.
Damit.
Ang sabi ng survey, top answer! 44 to go! Bukod sa bola, ano pang kailangan sa larong basketball? Ang sabi mo ay court, syempre. Sabi ng survey. Ang top answer ay yung ring.
Ring! Okay lang, okay lang.
Okay. Anyway, 20 to go. Something na bawal gawin ng nanay na kapapanganak pa lang. Ang sabi ay tumayo.
Tumayo.
Ang sabi ng survey dyan ay, oh! Ang top answer dito, maligo.
Maglaba. Mali.
Maligo ang top answer. Anyway, congratulations, Shaira.
Thank you, thank you.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, Team Lolong. Let's welcome back Pepito Manaloto. At syempre, eto na po muli sa Sabado ang second part ng two-part special ng Pepito Manaloto. Kuya Bitoy, thank you for joining us.
Maraming maraming salamat, Dong, at maraming salamat sa lahat na sumusuporta at nanonood ng Pepito Manaloto Part 2 na po ng summer special namin at anniversary.
Maraming salamat, Kuya Bitoy.
So,
Yan!
Always a pleasure. Thank you very much. Always a pleasure, Kuya Bitoy. Maraming salamat.
thanks, Dong.
At of course, araw-araw ang Lolong, Pangil ng Maynila.
8 p.m.
Yes, sana po.
po sa GMA and 9:40 sa GTV.
Yun, sana po supportahan niyo po ang bagong yugto, mas pinabagsik, mas pina-action po na Lolong Pangil ng Maynila. At sana rin po supportahan niyo ang I Believe po every Sunday po yan ng 9:35 a.m. At syempre, unang hirit po araw-araw po yan.
At Family Feud.
Yes. At Family Feud!
Ngayon, lahat na. Lahat na si Shaira.
<laughs>
Napakasipag, napakasipag. Anyway, bukas rarampa ang Beauty Queens at mga poging hugs. Kaya, oh, huwag niyo palalampasin po yan. Kaya salamat po sa inyo. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.